Partners, isang magandang araw at meron tayong gagawin ngayon itong water dispenser na pinull out natin dito sa isang hotel. Itong Asahi water dispenser. So, kinarga natin. Ayan. So, pagdating dito, ay atin pong sine-check. So, ang complaint ni customer nito ay yung sa cold na faucet niya ay mahina daw. Ayan o. Kita nyo. Ayan, sa hot na side ay malakas, no? Normal. At dito yung problemado. So ito yung complaint ni customer. Since daw nabili nila ito, paggamit nila ay mahina daw talaga. So tumawag yung customer sa atin dahil nasa office po sa hotel ito ginamit. So pinuntahan natin para ma-check. Doon sana natin to gagawin pero nasa office kasi at may tubig po ito, kailangan natin baklasin. So para sa proper sa paggawa natin ay dinala na lang natin. Ayan. So mahina talaga yung sa may cold na side, itong sa may blue na button. Ayan na. Tingnan natin. Ayan. So mahina talaga siya. Ayan o. Ayan. Maraming tubig yung water tank sa itaas niyan, pero yung labas ng kanyang tubig sa faucet ay mahina talaga. So ito yung model number nito. Ayan. Asahi water dispenser WD-104. So bagong-bago pa siya. At nakita nyo na makinis pa yung kanyang kaha niya. So tanggalin natin para ma-check natin kung ano yung problema. So tanggalin natin yung top cover niya. At ito, unahin natin yung sa pagtanggal para mas madali natin alisin yung top cover. Ayan. So para makita natin yung kung ano yung problemado na parts dito. So check natin yung gripo niya at saka yung L-shape na tube. Ayan. So masikip siya. So kailangan siya i-detach. So itong kanyang front cover ay nandito nakakabit yung ating faucet. So kailangan natin to i-detach. At bago natin i-detach yun ay atin pong ialisin muna yung laman ng tubig sa ating water tank, no? So i-drain muna natin ito para iwas po magbaha yung tubig pagkatanggal natin sa ating faucet. So para makita natin kung ano yung problema, bakit po mahina yung dispense na kanyang cold side na faucet.
At dyan ay natanggal na natin yung kanyang faucet. Yan. So kita nyo yung tagas ng tubig galing sa ating tangke, dumadaan dyan sa ating tube na yan ay mahina talaga. So may tubig pa yan sa tangke niya, pero ang makikita natin, yung kanyang tubig ay mahina talaga yung dispense niya o yung pagdaloy ng tubig pababa. So galing dyan. So ito yung tangke. So may laman pa na tubig. Ito yung sa butas papunta sa ating L-shaped tube, papunta sa ating cold na faucet. Ito yung sa hot. Yan po, mas mataas na tube. Yung stainless tube na yan. So yun po yung sa hot. Pero yung sa left side na butas, yung sa baba, yan po yung butas papunta sa ating cold na gripo o faucet. Yan o, kita nyo, ito yung papunta sa ating gripo. Pero mahina talaga yung pagdaan ng tubig. So, ibig sabihin may problema sa kanyang loob ng ating tube na to. So, atin po itong tingnan, tanggalin natin yan para makita natin kung ano yung problema sa butas nito, kung bakit na ano yung problema niya. Ayan. So, atin pong hugutin to, tanggalin natin tong kanyang tali sa ating styrofoam na nakakover sa ating water tank para mas maluwag tayong magtanggal ng ating L-shaped tube. Ayan, so naalis muna natin. Ayan, so ngayon nakita natin maganda naman yung alignment ng ating L-shaped tube na ito. So wala siyang possible na naipit at napaka-ayos naman yung pagkakabit nito. Ayan o. So atin pong hugutin ito, tanggalin natin para matingnan natin kung bakit may problema ito, bakit mahina yung pag-dispense ng tubig mula dito. So ang napapansin natin, baka dito yung may problema. Ayan. So natanggalan natin at silipin natin to. Yan. So may bara siya dito. So may paliko ng ating tube na to, yung sa L talaga niya. Ayan, may nakabara. Nakikita natin dito yung rubber na nakadikit dito sa may L-shape niya. Rubber na ito. Ayan, so kinukulikot natin para matanggal at maalis natin to para makuha natin yan. So ginamitan natin ng flat screw na maliit. Ayan, so tumalsik.
So, ito na siya. Yan. Yan yung nakuha natin mula sa loob ng ating L-shape tube. Yan, nakabara yan. O, kaya pala mahina yung pagdaloy ng tubig mula sa ating water tank papunta sa ating cold na gripo o sa ating faucet ng cold dahil dito. Yun yung salarin po, yung nakabara sa ilalim. So, kaya po nagsabi si customer sa atin na talagang mahina talaga dahil rubber po talaga mula sa kanyang ilalim. So, ito yung problema. Kaya po mahina yung paglabas ng tubig. So, linisan lang natin to, tapos ibabalik na rin natin yan. So, madali lang naman ibalik. So, yan. Nalinis ko na po yan. Tapos, ikakabit na natin ulit ito. Simple lang naman to ikabit dahil malambot naman yung silicone na tube na to. So, ayan, ikakabit natin uli. Yan. Tapos, ibalik natin sa dating posisyon niya, yung alignment niya, para maging maayos na yung pagdaloy ng ating tubig mula sa ating tangke. Para magiging normal na yung dispense ng ating cold na faucet. So, ito yung water tank na to, kailangan po lagyan balik itong styrofoam na cover dahil ito yung lumalamig, tapos ito yung cover niya, yung styrofoam, para nakakatulong na hindi madaling mawala yung lamig ng ating water tank. Yan. So, kabit natin balik yung kanyang tali. Ayan, dinahandahan lang din natin yan dahil yung styrofoam baka mapunit. So, maayos. Slowly lang yung pag-ating pag-tali balik. Yan. So, napaka simple lang naman kung tingnan natin. Pero na yung risky lang sa paggawa nito ay marami kang tatanggalin. Like yung mga screws at saka yung ibang parts niya. So, tanggal at saka pagkabit uli. So, kailangan ng medyo mahabang pasensya. So, ngayon, maglalagay na tayo ng tubig para mai-test na natin ulit kung maayos na ba yung pag-dispense. So, ito na yung sa cold na problemado kanina. So, ngayon, malakas na yung pag-dispense ng ating gripo ng cold. So, dito sa atin, hindi pa yan dahil wala pang tubig na sakto sa taas. So, ayan, maayos na yung sa cold.
So siyempre, yun yung tinanggalan na natin na nakabara ito. So yun lang yung dahilan kaya po naging barado kanina. So ngayon, binalik na natin lahat ng screws niya sa likuran at saka sa yung kaha niyang tinanggal natin kanina. Ayan, yung saka yung sa may condenser niya, yun yung inaayos natin yung alignment sa condenser para maibalik natin ng maayos. So yun po yung importante dyan. Dahil napakabago pa ang unit na to. So ito po pala ay in warranty unit po ito. So atin pong pinuntahan si customer para mabigyan natin ng aksyon yung kanyang complaint sa atin. So ngayon ay atin na pong sinasarado o binalik natin yung bawat parts niya at isusunod na natin yung pag-cleaning sa kanyang water tank. So nakikita natin na may mga kaunting dumi siya. So pag open natin yan kanina ay ganyan na yung tubig niya sa ilalim, may mga kaunting naipon na mga dumi. So normally ganyan po talaga yung water tank ng mga water dispenser, lalo na pagka yung naubusan na ng tubig at hindi siya narefilan kaagad o yung mouth ng ating galon ay hindi malinis bago natin ilagay sa ibabaw niya. So dapat malinis talaga. So iniinom natin ito at kailangan malinis, gamitin natin yung malinis na water tank natin. So bago natin yan ibalik kay customer, i-cleaning natin yan. So tanggalin natin itong tubig na nailagay natin sa pag-testing kanina at atin pong linisin, tanggalin natin yung may lumulutang, no? May mga nakikita tayong na kaunting lumulutang. So dapat natin yan ma-drain lahat, no? Bago natin yan maibalik. So since nandito na yung unit for servicing, so atin pong i-cleaning ng maayos. So chance natin na ma-cleaning. So normally kasi pagka sa water dispenser ay kailangan yung maintenance sa pag-cleaning. So either twice a month or once a month, pwede na po. At yung talaga yung tubig ay hindi naman talaga yan maubos lahat sa pag-drain gripo para ma-wash out lahat. Pero pagka may mga kaunting matitira na dumi, so gamitan natin ng sponge tulad nito. Gamitan natin ng sponge para may absorb yung kaunting tubig, pati yung mga dumi ay sasali, makukuha natin ng maayos. Ayan, no? Kita nyo, malinis na yung kanyang stainless steel na water tank natin. Ayan. So malinis na sponge o foam yung ginamit natin dyan para maialis natin lahat ng dumi, para malinis na. Okay? So yun. Tapos lagyan pa natin yan ng final na malinis na tubig. Tapos drain natin. Saka na natin ibabalik yung kanyang pinaka top cover. At pagkatapos, linisan din natin na pati na din yung outer side ng kaha niya. So ito, ginawa na natin yung paglinis lahat na parts niya, yung outer parts niya. Ayan. At saka sa unit na ito, ang nakikita kong isang maganda dito ay lower design siya. So mas mababa siya sa mga ibang dispenser. At saka mayroong door para safety, hindi mapasukan basta-basta ng ipis at saka daga. So napakaganda nito. So pati din dun sa ilalim ay napakaayos ng lagayan ng tumbler o baso. Yan. So yung baso na yan ay hindi natin napansin kanina. So nandyan sa loob sa storage. So nabitbit natin pati yung baso. Ayan, ibabalik din natin yan. So ayan, malinis na yung outer side ng ating dispenser. So patapos na po tayo nito. Ayan, so inayos natin yung paglinis. At least pagdating natin ay diretso na maigamit ni customer po ito. So atin na po itong ibabalik ngayon. Papunta na naman tayo sa customer natin ngayon. So tapos na. So ayos na po itong ginagawa nating WD-104 na Asahi water dispenser. So atin na pong ihahatid uli. So itong hotel na to, ito po yung pinaka magandang hotel dito sa amin, yung Aya Hotel and Residence, HHO Tower 1. So yan, napakabait ng dalawang guard nila dito. So papasok na tayo para balik na natin kung saan ito nakalagay. So yan, so, naibalik na natin yung ating WD-104. Yan, so napatungan na din natin ng bottle. So hinihintay lang natin yung pagbaba ng tubig. At saka i-check na natin, ipakita na natin customer yung dispense ng ating cold na faucet. So ayan, malakas na siya. So kitang-kita ni customer na malakas na yung dispense ng ating cold. At dito sa hot, tinitest din natin ulit. Ayan, so lahat maayos. So kita ni customer. So kapartners, hanggang dito na lang. So maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay dito sa ating channel. So thank you so much. God bless. Bye bye po.